Direk Darryl Yap hindi sure kung magsosorry kay Vic Sotto matapos masangkot ang pangalan nito sa teaser ng The Rapists of Pepsi Paloma.
Para sa aking balitang showbiz, pag-iisipang mabuti ni Direk Darryl Yap kung magsusorry siya kay Vic Sotto o hindi. Ito ang latest na sinabi ng direktor ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma matapos na tahasang banggitin ang pangalan ng Eat Bulaga host na isa sa mga rapist. Sa kanyang Facebook page, muling nagbigay ng pahayag si Darryl tungkol sa nasabing pelikula. Ayon dito, pareho silang taga-Olongapo ni Pepsi, pero more than being magkababayan umano, ang istorya ni Pepsi ay dekada ng palaisipan sa publiko. Bilang filmmaker umano na nagsimula sa social media, hindi daw siya namimili ng mga istorya kundi ang mga istorya ang pumili sa kanya. Palagi umanong lumilitaw sa social media ang issue ni Pepsi, raw at unresolved tulad ng isang bukas na sugat, at kapag isang bagay umano ay nagpapabalik-balik, marirealize mo raw na hindi na ito isang istorya kundi isang pakikipagtuos na. Nakaramdam daw siya ng responsibilidad na harapin ito at hanapin ang katotohanan kahit gaano man ka-uncomfortable ang issue para mailabas niya ito dahil sa dami na nagdi-demand. Kasunod na nito ang pagbanggit ni Darryl kay Vic Sotto kung saan sinabi nito na hindi siya sure kung magsusorry siya dahil nabanggit ang pangalan nito sa pelikula dahil ang katotohanan umano ay unapologetic naman. Sa huli ay sinabi nito na nirespeto niya ang mga nasa industriya at mga pillars ng showbiz, pero mas nirespeto niya raw ang katotohanan sa kanyang puso.